Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 2 ng Denver Nuggets at ng Los Angeles Lakers. Magandang simula para sa Lakers. Tatlong magkakasunod na 3 points para kay D'Lo matapos ang awful Game 1. Highlight block din ang ginawa ni LeBron James kay Jamal Murray. Ganun pa man ay nananatiling dikit ng unang quarter dahil si Jokic nga ay 10 points, 10 rebounds na din kaagad siya. Agresibo si AD sa second quarter at inaatake niya nga ang depensa ni Jokic at walang magawa ang depensa ng Nuggets dito. Mainit pa rin si D'Lo. Magkakasunod na 3 points ang kanyang ginagawa, 6 in total sa first half. Habang si LeBron naman ay hindi din nga nagpahuli at pinakita niya ang kanyang lakas nang maipasok na ito kahit na hinatak na siya ni KCP. Natapos ang first half sa score na 59-44 in favor of Lakers. 24.6 rebounds on 11 of 12 shooting sa field si AD. 18 points, 5 assists si D'Lo at 10 points, 6 rebounds, 7 assists si LeBron James. Sa third quarter ay hindi naman nakapuntos ang Lakers ng 5 minuto at 4 na din ang foul ni Anthony Davis habang muling kumakamada si Jokic sa pinta. Ang 20-point lead ng Lakers ay naibaba na sa 10 patungo sa fourth quarter. Sa fourth quarter ay naibaba ng Nuggets sa 3 ang lamang ng Lakers, ngunit sumagot si LeBron ng back-to-back 3 points. Ngunit halimaw nga talaga si Jokic mga kaibigan, ang tindi ng kanyang footwork na itabla ng 3 points si MPJ ang game with 1:15 left. Sa huli ay panalo ang Denver Nuggets mula sa buzzer beater ni Jamal Murray. 27 points, 20 rebounds, 10 assists si Jokic, 20 points si Murray at 22 points, 9 rebounds si Michael Porter Jr. Habang sa Game 2 naman ng Orlando Magic at ng Cleveland Cavaliers ay muling naging kontrolado ng Cavs ang first half. Ang trio ni Mitchell, Allen at Mobley ay muling dinodomina ang Magic. Habang si Paolo Banchero naman ay muling napapadami ang turnovers. Bad news pa sa Magic dahil ang kanilang starting point guard Jalen Suggs ay nagtamo ng knee injury at hindi kinaya na maglakad pabalik sa locker room. Ngunit bumalik pa din nga siya sa second half. Naibaba pa nga ng Magic sa 9 points ang malaking lamang ng Cavs. Ngunit sa huli ay nakuha pa din nga ng Cleveland Cavaliers ang 96-86 win sa pangunguna ng 23 points, 8 rebounds si Donovan Mitchell, 17.7 rebounds si Evan Mobley, 16 points, 20 rebounds si Jarrett Allen at 15 points si Darius Garland. 2-0 na ang series na ito. Sa Game 2 naman ng Knicks at ng Sixers ay hindi nakalamang ang Knicks sa first half dahil agad nga nagtala si Maxey ng 20 points and 5 assists at 16 points, 10 rebounds, double-double na din si Embiid. Sa Knicks naman ay inaalat pa din nga sa shooting si Brunson, only 4 of 14 sa first 2 quarters. Ngunit dahil nagliliyab nga si Josh Hart na may 19 points and 9 rebounds on 4 of 5 shooting sa 3 points ay nananatiling dikit ang first half sa score na 53-49 in favor of the Sixers. Sa third quarter naman ay nakuha nga ng Knicks ang lamang habang si Embiid ay nagpapamasahe sa kanyang injured na tuhod. Malaking kudos nga kay Embiid sa pagpilit na maglaro at binibigay niya talaga ang lahat ng kanyang makakaya.
Muling naging dikit ang game na ito sa mga huling minuto. Take over mode na nga si Maxey kahit na may sakit siya. Ganun pa man ay nag-choke nga ang Sixers at gumawa ng 8-0 run ng Knicks sa last 20 seconds to win the game sa score ng 104-101. 24 points, 8 rebounds, 6 assists si Brunson at 21 points, 15 rebounds si Josh Hart. Sayang naman ng 34 points, 11 rebounds, 6 assists si Joel Embiid at 35 points, 9 rebounds, 10 assists si Tyrese Maxey.